Nagsimula na ang investigasyon ng binuong fact-finding team ng Philippine National Police kaugnay ng nangyaring karahasan sa protesta sa Kidapawan. Nakapanayam naman ng News five ang isa sa mga magsasakang inaresto matapos ang gulo. Umaksyon si Ryan Ang.
Dahil sa hirap ng buhay, sumama papuntang Kidapawan City si Mang Lumeriano na mabalitaang may mamibigay ng bigas sa syudad noong Lunes. Pero pagdating nila doon, rally ang kanyang inabutan.
Magrally pala sa kalahati ng karsada. O di hindi na kami makalabas. Kay mayroon namang nag gina, ginabantayan na kami ba para dili kami makalabas.
Nang magkagulo, nakita raw niya kung paano bumagsak ang saralista matapos tamaan ng bala. Pero wala raw inasinta ang mga pulis.
Katong katabi ko, hindi yan gina-target ang tao, ang tao. Galing sa karsada. O, nagalipad ang mga bala.
Kasama si Lumeriano sa mga nahuli, sinaktan daw siya ng ilang pulis. Pero pagdating sa gym, ay ginamot din ang kanyang mga sugat.
Mayroon na akong pusas. Bakit nga ginapa, ginabugbog naman? Sobra-sobra na yan. Gan, ginanggito sa puwit ko ba? Sa batuta. Ginasipa naman ako.
Nagbigay na ng pahayag si Agustin sa Commission on Human Rights. Ang mga kaanak naman na nasawing si Enrico Pabiglar. Emosyonal. Hindi raw magsasaka si Pabiglar at nadamay lang sa girian ng mga ralista at pulis. Papasok na raw sa trabaho noon si Pabiglar pero bumalik lang para tulungan ang tiyahing kasama umano sa rally.
<laughs> Yung asawa niya po, naawa lang po kami sa asawa niya po. Hindi niya alam anong gagawin pagkatapos ng libing po. Hindi niya po alam.
Kanina, binisita ng P N P fact-finding team ang burol ni Pabiglar. Nangako ang P N P na makatarungang investigasyon at tulong. Sisilipin din kung kanino talaga nanggaling ang balang tumama kay Pabiglar.
Is it something na dapat namin imbestigahan at kung ano talaga ang katotohanan, ilalabas talaga namin. Papanindigan namin yon kung anong kalalabasan doon sa investigation.
Pinuntahan din ng mga otoridad ang pinangyarihan ng gulo, kung saan pinag-aralan at nagsagawa ng reenactment. Kinausap din nila ang ilang witness.
We will coordinate with them and other um, um, investigative uh, agencies of the government. We, we are transparent in the conduct of this investigation, and we are also inviting yung sa part ng rallies na uh, sabihin din nila yung version nila sa amin. We want that to happen.
Nakipagpulong na rin sila sa C H R para pag-usapan ang mga nakuhang ebidensya at testimonya. Nagkaroon na rin ng pag-uusap ang mga pulis at mga pari. Napagkasunduan na aalis na ang mga pulis sa labas ng simbahan at may maiiwan na lang na isang grupo para magmando ng traffic. Sa gitna nito, bumuhos ang donasyong bigas. Tinatayang aabot na sa higit isang libo dalawang daang sako ng bigas ang dumating doon. Umaaksyon, Ryan Ang, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.